Okay, kabila. Ayun. Ge. Ge, balik. Ayan, nakikita nyo yan. Ayan, oh. Sige, sige, balik ma, balik. Ayun, oh. So, oh, yun. Kita na natin ang problema. Bukod sa okay na, okay na, okay na. Ayan, kung makikita nyo, yung paggalaw niya, hindi diretso yung ikot niya. Meron siyang play. So, ibig sabihin, sira na yung bushing.
Yung ganun kaliit na clearance ng center post, pagka nagkaroon ng play yung center post, kapag sira bushing, kahit kaliit-liit lang na clearance, may epekto yon sa takbo ng sasakyan. So, lalo na kapag lumaki yon, mas magiging malikot na yung takbo ng ating sasakyan. Malikot yung manibela. So, ayun, yung clearance niya, ito yung resulta. So, tingnan nyo yung takbo natin. O, ito, nakadiretso ako. Pag binitawan ko yung manibela, pag binitawan ko siya, kumakanan siya, oh. Ayan, oh. Kumakanan siya. Pupunta siya sa kanan. Maliit pa lang yon. Ay, paano kapag ka halimbawang mas malaki pa yung naging clearance niya, ang mangyayari, kapag lumiko ka ng kanan, or no, lumiko ka ng kaliwa, lumiko ka ng kanan, kahit saan man dyan, kaunting liko mo, malaki agad ang epekto nun. Malaki agad yung kabig niya. Ngayon, ang mangyayari, babawiin mo. So, kaya ang nangyayari, malikot yung manibela. So, tingnan nyo uli. Pagka sa tuwid na daan tayo, papakita ko uli sa inyo kung ano ang resulta niya. Ayan. Pagkaliko dyan, tingnan natin. Yan, diretsong daan yan. So, tuwid na daan, tingnan natin. Bibitawan ko manibela. Ito, ito, sige, bibitawan ko manibela, tingnan mo. Ito. Ayan. Kumakanan tayo, kumakanan. Kung mabubunggo natin yung nakamotor. So, balik tayo sa kaliwa. Ayan. Papaliko naman kasi. Kaya ito, pagdidiretsong daan na. So, bibitawan ko. Ayan, tingnan mo.
Oh, kumakanan tayo. <laughs> Oh, yun yung resulta niya. Yung clearance na maliit lang na clearance sa center post, ganun yung epekto sa manibela. So, malaki ang epekto sa manibela. Kaya dapat palitan natin ng bushing yung center post. Kung pinapalitan nyo ng bushing, pwede magpa-customize ka ng tanso. Hindi kaya naman bearing. So, mas matibay yon. Kasi ang bushing ng center post, plastic. So, madaling nasisira yon. So, yun lang.